Senado. At
Actually, itong dalawang komentarista na 'to, ito si Paring Gado at si Secretary Paras. Pero hindi ako dun interesado. May kukuha ng interest natin dito. Tuloy.
ito ay matagal nang napupuna ng karamihan.
Mhm.
Ang kanyang inaasta ay dala-dala niya sa kanyang programa sa radyo na Raffy Tulfo in Action,
Hmm, 'di ba? Ang sabi niya, ang kanyang ugali at yung yung asta <clears throat> mula dun sa radyo, dinadala niya dito sa Senado. Yes, abogado yan si Secretary Paras, oo. Tiningnan ko na siya actually.
na laging naninindak ng mga resource person na pinapatawag niya.
Naging ano yan, naging political adviser ata nung panahon ni ni Digong. New subs from mga gago, wag niyo <laughs> putik yan.
Na akala mo ay walang pinag-aralan ng mga resource person na pinapatawag niya.
Yan.
Na akala mo ay walang pinag-aralan na palaging astang maton, na lumalabag sa karapatan ng pantao, na hindi ito dapat tularan dahil wala siya sa due process.
Mhm.
At ang taong mga sinisindak niya ay ang mga vulnerable persons na walang kalaban-laban dahil sa pagkasiga niya. Ang ginagawa ni Tulfo ay para sumikat lang at makadagdag ng viewers para sa kanyang programa na negosyo. At
Ang programa niya daw, na negosyo. 'Di ba narinig niyo yun? Actually, bagong-bago 'tong video na 'to. Ito nag na ano ko 'to, napanood ko 'to, eh, itong gan'to. Bago lang 'to.
marami nang nagpapatunay na manggagamit si Tulfo na ang kinukuha niya sa programa
Hmm? Marami na nagpapatunay na manggagamit daw si Tulfo. Sigurado ka ba diyan sa mga pinagsasabi mo? <laughs> Tandaan mo, hindi na yan part ng pagiging senador niya pagka andiyan siya, natatanggal niya, nahuhubad niya. <laughs> Lawyer, former congressman, and former S E C on political affairs. Yeah, uh, ng ano, ng presidential advisor yan on political affairs. Sino ba researcher mo? Galing mo humanap. <laughs>
ay yung talagang mahihina at kaawa-awang pagmumukha.
Oo.
Kung matulungan man, ay tiyak babalahurain mo na ang iyong pagkatao at ipapahiya sa publiko.
Mhm.
Ganyan
Oh, 'di ba? Medyo matabil yung dila mo ate, ah. Medyo ano ka din, ah. Sure sure ka ba diyan sa pinagsasabi mo? <laughs> Manggagamit si Tulfo, hindi, hindi, hindi ka nagkakamali. <laughs> Sure ka ba diyan ate sa mga pinagsasabi mo? Tama na marinig, hindi ka binigyan libre ng Robust niyan. <chuckles> Sige ka. Manghingi na lang ako sa'yo. <laughs> Ang daming mga bago na nagbo-voice out against Tulfo kahit ampalaya, kota na Mang Rene. <laughs> Gagi te, delete mo yan. Saglit lang. Akala nyo ito na yung juicy? Gagi, magigimbal kayo dito. Gusto ko humawak muna kayo sa ano nyo. Humawak muna kayo sa mga kung nan-, saan kayo nakaupo. Ha? Tapos, uh, press one kayo. Press one. Press one kung sino ready na. Press one kayo ready na kasi tingin ko matutuwa kayo dito eh. Oh, press one muna, muna. Press one. Relax muna tayo, relax.
Relax muna, relax, relax. <laughs> Ito, relax, relax, relax. Yeah, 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 yeah. Tuloy, tuloy.
Ganyan si Tulfo. User talaga siya.
Ayun.
At may pagkakataon pa na nanbudol siya sa mga viewers.
At sabi? Anong sabi? May pagkakataon din daw ba? Um, may isang pagkakataon din daw na nambudol siya ng mga viewers. Narinig niyo yun? Narinig niyo ba yun, guys? Narinig niyo? <laughs> Yan o, yan, yan o, yeah.
Kaya at may pagkakataon pa na nanbudol siya sa mga viewers.
Pakinggan niyo.
Kaya huling-huli siya dahil ang mga viewers ay magaling mag-observe. Ito'y
<laughs> Shout out to you, ano. <laughs> Ang sabi? Nambudol daw ng viewers. User na, mambubudol pa. Naka-ready na pang screenshot ko, mga <laughs> User daw at budol, di ba? Gagi. <laughs> Pakiulit pero wag mo isama yun daw. Sino?
patuloy. At may pagkakataon pa na nanbudol siya sa mga
Oh, ang sabi niya, ang sabi niya, si Raffy Tulfo daw ay nambudol ng viewers. Siya nagsabi ng budol, ah. Siya nagsabi ng budol, oh. Anong issue yan? Maleta issue yan. Ano yung sunod na mga batch daw? Di ba dyan? Ba't di nyo din to isama? <laughs> At hindi to luma, ah. Hindi to luma, bago to. Nakapaglabas na kayo ng N B I. Kami lahat, nag-content kami bago ng N B I. Ito, after ng N B I. <laughs> Yan, tantan-tandaan nyo, ah. Ito, after ng N B I. Kami, before ng N B I. <laughs> Sinang-ayunan mo eh. Damay ka dyan. Di ka na ba pwede magsang-ayon? Di na ka na ba pwede magsang-ayon? Nagsasang-ayon din kayo lahat sa akin. <laughs> Yan ba yung maleta saga? Tingnan, pakinggan nyo ba to? Pakinggan nyo ba to? Yan, yan, oh.
viewers. Kaya huling-huli siya dahil ang mga viewers ay magaling mag-observe. Ito'y patungkol sa isang maleta na nagkakahalaga ng fifty million. Kaya nabuking siya dahil ang videong ito ay isang palabas lamang.
Ang sabi? Gagi, anong sabi? Anong sabi? Ang programa na ito daw isang palabas lang. Di ba? Nag, mag, ah, patagon sa maleta yung <laughs> Bahala ka dyan, Mang Rene. Hindi nakita ko lang siya nagsabi, oh. <laughs> Scripted daw siya nagsabi. Anong channel name niya? What's, uh, What's New? What's New yung channel niya? Yes, sabi ko na eh. <laughs> Ay, naku talaga. Hindi po ako sumasang-ayon kay Mang Rene. Bahala kayo dyan. Ako, nagbibigay lang ako ng reaksyon ko dito. Siya nagsabi niyan eh. Palabas, hindi pala paloob. Oo, palabas. Yan oh.
Upang fifty million. Kaya nabuking siya. Dahil ang videong ito ay isang palabas lamang upang makapanloko sa mga viewers.
Panloko ng viewers. Narinig niyo yun? Nambudol. Palabas. Para manloko ng viewers. Gagi. <laughs> Ako, sasabihin ko lang, nangyari talaga yun. Kasi may N B I na eh. Nangyari talaga yan. <laughs> May N B I na eh. Nag-content na rin kami after the N B I. Pero ito, bago to. <laughs> Sabi naman, sabi namin, sabi ni What's New. <laughs> At makapaghakot ng voters. O, paki-screenshot. Screenshot, screenshot. Gagi, batch three pasok to. Huwag mo kaming lokohin, Mang Rene. Second channel mo. <laughs> Nagkaroon pa ako ng second channel. Mang Rene, mamba out, kick out ka dyan. Plus one ka na naman. Bakit ako naman? <laughs> Basta ako nanonood lang ako. Basta ako nagre-react lang ako dito. Mapapabilang kaya ito sa lineup ng mga mob? Di ko alam, Gagi. Gagi, yung mga pinagsasabi niya dito.
Dahil ang videong ito ay isang palabas lamang upang makapanloko sa mga viewers. At umani ito ng pambabatikos.
O, di ba? Siyempre, uman ng pambabatikos. Before the N B I. O may N B I na ngayon. Di ka na pwedeng, di ka pwedeng magsalungat doon sa statement na N B I kasi yun yung facts. Ba, yan yung facts. <laughs> Gagi, di ko nga channel yan. Ay, hindi niya napanood content mo after N B I. <laughs> Ano naman matigas yan? A I yan ni Mang Rene. Gagi, di ko. <laughs> Gagi, dito, ito, i-play natin ng isang ano, isang buo. Isang buo, di natin bubudulin. Magpakinggan nyo.
si Tulfo na ang kinukuha niya sa programa ay yung talagang mahihina at kaawa-awang pagmumukha. Kung matulungan man, ay tiyak babalahurain mo na ang iyong pagkatao at ipapahiya sa publiko. Ganyan si Tulfo. User talaga siya. At may pagkakataon pa na nanbudol siya sa mga viewers. Kaya huling-huli siya dahil ang mga viewers ay magaling mag-observe. Ito'y patungkol sa isang maleta na nagkakahalaga ng fifty million. Kaya nabuking siya. Dahil ang videong ito ay isang palabas lamang upang makapanloko sa mga viewers. At umani ito ng pambabatikos.
O di ba liwanag nung guys ha? Parang Ilonggo. Gagi, bakit lahat ng Ilonggo ako lang ba mag-isa? Pasok ka talaga sa mga <laughs> bakit siya yung nagko-content yan? Gagi siya yung nagko-content yan. Puro parang dumating <laughs> Nice background music. Nice background music on your new channel. Gagi, hindi ko channel. <laughs> Yung tawas na tawas ng dila, parang si Gagi yung <laughs> Gagi yung, yung channel na to, malaki pa to sa akin eh. twelve, twelve K na to yan, no? twelve, twelve, ah, fifteen K na nga oh. Yan, oh, fifteen K oh. I-ano natin yan. Gagi kayo ako yung pinagbibintangan nyo dyan na. Yan oh, yan oh, yan oh. Oh, pinagbibintangan na itong mga hayop na to. Baka kumanta na yung babae kaya sure na sure si What's New. <laughs> Nasa Russia. <laughs> Ay, na talaga. <laughs> Comedy ka talaga. Huwag niyo pinagbibintangan si Marine. Kailan mo ginawa yung channel yan? <laughs> Anak, ante na pa talaga. Mas malaki pala isa mong channel, man. <laughs> Tigil na natin to. Busy talaga. Well, anyway, guys. Uh, <laughs> Ako na naman masisisi nito. Lakas mo pala mantra. <laughs> Hindi nga ako yan. Hindi nga ako yan. <laughs> Gago, wag kayo mag-ano, Marine brought me here dyan. <laughs> Well, anyway, guys, maraming salamat sa inyo. And uh, dito, Easter pa din. So, happy Easter sa inyo. And uh, Monday, uh, alam, uh, pagkabalita ko, medyo mainit daw dyan sa Pilipinas ngayon. And uminom kayo palagi ng maraming tubig. And kung pwede, wag na kayong magbabad sa initan kasi masyado mataas yung init eh. Masyado mainit ngayon, guys. <laughs> Masyado mainit ngayon. <laughs> Masyado mainit ngayon, guys. Kaya ingat kayo palagi dyan. <laughs> Ingat sa inyo. Maraming salamat.